Sabi, gumawa raw ng paraan kung paano tayo mapapatigil. Eh di, gumawa sila ng paraan.
Oo.
<laughs> Gumawa ka kamo ng paraan. Alam mo naman yung mahilig silang gumawa ng, uh, nagte-teksto kunyari itong si Bonjing, sasabihin, huwag gumanti ng masama laban sa masama. Sila ang number one gumaganti. Worse pa.
Worse pa. At saka hindi gumaganti ng masama sa masama.
Worse.
Sa mabuti.
Kaya yung tineteksto ni Bonjing, yung nagpapakita ng maamong muka, yung malumanay na salita, kabaligtaran, katarantaduhan mukha mo, baligtad. Kung ano yung tinuturo mo, hindi mo sinasapuso, hindi mo inaaral, hindi mo isinasabuhay. Yung ginagawa mo, pakitang tao, puro pakitang tao, pero yung ginagawa mo, lahat. Eh, di ba yung ginawa niya kay Willie Santiago na perhisyo? O, sige.
Pinagwatak-watak yung pamilya niya.
Tignan mo yung ano no, yung ano kum, yung bumanat ng ano, kulang-kulang singkwentang luxury car.
O, hindi ba sila mas marami din, mga luxury car?
Hindi, dali mo na. Sagot lang kayo kung klaro.
Klaro.
Klaro, klaro, klaro ako, klaro.
Klaro M. Recto.
Imagine mo, no? Kulang-kulang singkwenta, nasa forty-nine yata luxury car. Tapos, nung nakuha mo, eh, gani, ganire, pinablessing mo kay Father. Father, pa-blessing nga po, baka mamaya may mangyaring <laughs> hindi maganda dito sa mga bagay na ito. Di ba? Di ba? Di ba? Imagine mo, gano'n, gano'n, di ba?
Mm-hmm.
Tama ba ako?
Ninakaw, tapos pababayin niya.
Tol Badong, Tol Badong, Mama Mary, tama? Lahat yun na blessing. Maniwala kayo. Maniwala kayo na blessing yun. Hindi basta ipapaanda rin yun ang hindi na blessing. Tata- tatawagin yun si Father. Sa itsura naman kaitsurahan yun eh. Tama.
Mm-hmm.
Eto naman, nagkaroon ka ng mansyon galing sa patarget. Sasabihin mo, salamat sa Diyos. Ano logic yun?
Salamat sa member. <laughs>
Wala.
Nanauto.
Yung isa, yung galing sa D P W H, nagpa-blessing kay Father. Ano sense yun? That was not blessed.
Yes.
Pagdating naman doon sa kabila, eto, uh, ang dami kong na mansyon. Galing naman sa patarget, no, di ba?
Mm-hmm.
Tapos sasabihin mo, salamat sa Diyos. Ano sense nun?
Kasi nahihiya sila.
Dati nga, um,
Sila mismo, yung
nahihiya sila. Dati nga, alam mo ba itong si Japayuki, yung kumare niya, pinipilit niya dati yung kumare niya. Sabi niya, Mars, yung anak mo Eka, pag-aralin mo ng Mascom. Para pagka-graduate niya, uh, doon, doon ko ipapasok doon sa, meron kaming sariling istasyon. Ay wow, si Japayuki may sariling istasyon. Doon nga, papasok daw niya yung inaanak niya na taga Kalumpang. Eh nalaman ngayon nung kanyang mother na si Kuala na gusto palang magpapasok, eh di na-interrupt, na-intercept. Eh inano ngayon? Gusto ekang papasukin pa eka yan, di malalaman pa ekang Japayuki eka siya. <laughs> <laughs> Oo, yung anak yun ha, ang pumipigil doon, si Nakwala. Oh, ba't papapasukin yung anak nung Japayuki ng taga-Kalumpang?
Mm.
Oh, pinigil yun ni Nakwala kasi nga gusto pa eka na papasukin ni Japayuki yung inaanak niya doon sa U N T V na ano daw nila, na istasyon.
Oo.
May sarili daw silang istasyon. Ay wow, may istasyon si Japayuki na pinagtulong-tulungan ng miyembro para maging para sa maging sa member.
Mm.
Tas ngayon kanila na.
Kaya nga na-acquire yun, nabili ng iglesia yan sa pagtutulong-tulong ng mga member para mai-broadcast yung salita ng Diyos.
Hmm.
Pero wala naman salita ng Diyos na binobroadcast ngayon. Ngayon, ang ginagawa nila, puro game show. Kaya ang M C G I, saktong-sakto yung M C G I na abbreviation, Members Church of Game Show International.
Oo.
Hmm.
Natingnan mo, puro shout out, shout out. Ano yun? Para silang kay Willie. Yung mga...
Sinasabi yung ano, sinasabi niya na, na biblical daw yung ano, pag shout out, shout out. Hoy, Daniel Razon. Anong ano, uh, yes, tama na nasa Biblia yung pag ano, pagbati, pero hindi nauubos yung oras. Na ba, meron ka ba nabasa na binaba buong aklat ng Timoteo, pa, puro pagbati? Hindi. Meron lang portion doon. Kaya itong si Daniel Razon, napakabobo. Akala ko ba matalino ka? Itong hindi nakagraduate ng college dahil sa pagiging devoted na manggagawa. Ito ngayon yung ano, nilalait-lait mo. Aba, kung pinakikinggan ka, mas pakikinggan ako. Nasaan ngayon ang ano mo, ang ipinagyayabang mo, Daniel Razon?
Oh.
Nakakaya, napapakinggan ngayon ng ano ng Polytechnic University of the Philippines na naggawad sa iyo ng honoris causa Doctor of Humanities. They are uh, disappointed for giving you that kind of uh, award, that that kind of degree. Yung Doctor of Humanities ng ng na binigay ng ano ng Polytechnic University of the Philippines. Sa management po ng Polytechnic University of the Philippines, ito po, yung pong ginawaran po ninyo ng honoris causa ng Doctor of Humanities. Nakakahiya po siya. Hindi po siya makatao. Inhumane po siya. Bakit po? Biruin mo, hindi naman, hindi po niya pinapasahod yung pong mga empleyado niya sa U N T V, yung empleyado niya.
Oh, totoo yun. Hindi pina tsaka yung mga yung nagme-medical mission sila, hindi nila bini, lalo yung pag dyan sa Kalumpang, yung magyayabang sila ng todo-todo dyan sa Kalumpang.
Yeah. Mm-hmm.
Nilalagay nila masyado na nang inaano yun dyan sa Kalumpang eh. Hindi nila alam sa member din ang gagaling yung mga pinamimigay din nila.
Al- ano, ano na to ngayon? Royal Rumble na ngayon ng pamilya.
Hindi naman ang gagaling sa bulsa ni Daniel yung pinamimigay niya, kundi galing sa miyembro. Tapos magte-teksto siya ng sasabihin niya, walang pamimilit, walang pamimilit, eh, di ba sinasabi niya, walang pamimilit. Wala palang pamimilit eh. Bakit yung mga nakadestino, kung sino yung nakadestino eh, totokahan nyo ng yung pa-concert, pa ganito, ganito, lahat i-ano niya. Wala palang namimilit eh, bakit i-aanuhan nila ng mga food pack, food pack na yan, wala palang pilitan. Oh.
Ano, kasinungalingan lang yung ano, walang pamimilit. Siyempre, madali namang sabihin yun na walang pilitan dito. Prove it na walang pilitan dyan. Patunayan mo, Daniel Razon. Napakabobo mo. Claiming is one thing, but proving is another thing. Bobo.
Gigil na gigil sa atin dalawa yan eh. Sa atin dalawa, gigil na gigil yan.
Oo, eh, paano hindi manggigigil na bulgar yung nips to nips ng tatay niya?
<laughs> Kaya gigil na gigil sa atin. Kaya sabi, gumawa ng paraan kung paano tayo mapapatigil. Eh di, gumawa sila ng paraan.
Oo.
<laughs> Gumawa ka kamo ng paraan. Alam mo naman yung mahilig silang gumawa ng, uh, nagte-teksto kunyari itong si Bonjing, sasabihin, huwag gumanti ng masama laban sa masama. Sila ang number one gumaganti. Worse pa.
Worst pa. At saka hindi gumaganti ng masama sa masama.
Yeah.
Sa mabuti.
Kaya yung tineteksto ni Bonjing, yung nagpapakita ng maamong muka, yung malumanay na salita, kabaligtaran, katarantaduhan mukha mo, baligtad. Kung ano yung tinuturo mo, hindi mo sinasapuso, hindi mo inaaral, hindi mo isinasabuhay. Yung ginagawa mo, pakitang tao, puro pakitang tao, pero yung ginagawa mo, lahat. Eh, di ba yung ginawa niya kay Willie Santiago na perhisyo? O, sige.
Pinagwatak-watak yung pamilya niya.
Iyon ba yung may pusong ano? Kung ikaw talaga ang puso mo para sa ano, uh, kumbaga kahit anong ginawa sa'yo ng masama, eh kakalimutan mo, di ba? Siya hindi.
Alam mo,
Sila hindi, baligtad.
alam mo ba meron silang aral na back to zero? Yung mga members, ginagawa yung aral na back to zero pagka meron kang nagawang kasalanan, meron nagawang kasalanan yung kapwa mo, patawarin mo at uh, kalimutan mo, back to zero, yun yung aral.
Hmm?
Pero sa kanila, naku, Don Kapulong, totoo. Diba?
Nakakaganti, hanggat di sila nakakaganti, hindi sila lulubay. Yun sila.
Oo. Kaya nga si Don Kapulong, nakukwento niya palagi sa akin yung ginawa ni ano eh, ni Willie Mangiliman eh, yung kapatid na district servant ni Rodel Mangiliman at Randy Mangiliman. Bakit ko alam yun? Eh, eh ako yung sidekick ni Don Kapulong eh. At saka, napakarami hindi alam ng mga K N P, ng mga ordinaryong member na alam ko. Bakit? Eh, naririnig ko yung Mga sikretong pinag-uusapan ng royal family eh.
Oo, mahilig pa yan sa, mahilig pa yung manakot. Kung kunyari, eh, accidentally na narinig mo, mana, ano ka, yung pandidilatan ka ng mata.
Hmm. Oo, ganyan nga. Kaya sabi niya na, na hinarang daw yung
Parang akala, eh, parang ang feeling sa'yo, parang kang batang paslit na pag sinutsutan, eh, okay na, di ba? Yung parang matatakot ka na. Ano yun? Aso?
Natatawa lang ako. Logically speaking, no? No? Baka matawa si Mama Mary.
Bakit?
Baka matawa si Mama Mary. O, ito, mamaya ka na, Mama Mary.
Bakit naman?
<laughs> Hindi kasi ano, sabi ko, tignan mo yung ano, no, yung ano, kung, yung bumanat ng ano, kulang-kulang singkwentang luxury car, no?
Mm.
Sagot kayo, uh, Tol Badong at saka Mama Mary.
O, hindi ba sila mas marami din, mga luxury car?
Hindi, dali mo na. Sagot lang kayo kung klaro.
Klaro.
Klaro? Klaro, klaro ako, klaro.
Klaro M. Recto.
Ah, uh, klaro, Emre. Diyan ang daan. Imagine mo, no? Kulang-kulang singkwenta, nasa forty-nine yata, luxury car. Tapos, nung nakuha mo, eh, gani, ganire, pinablessing mo kay Father. Father, pa-blessing nga po, baka mamaya may mangyaring <laughs> hindi maganda dito sa mga bagay na ito. Di ba? Di ba? Di ba? Imagine mo, gano'n, gano'n, di ba?
Mm-hmm.
Tama ba ako?
Ninakaw, tapos pababasin nyo niya.
Tol Badong, Tol Badong, Mama Mary, tama?
Oh, tama.
Lahat yun na blessing. Maniwala kayo. Maniwala kayo na blessing yun. Hindi basta ipapaandarin yun ang hindi na blessing. Tata- tatawagin yun si Father. Sa itsura naman, kaitsurahan yun eh. Tama.
Mm-hmm.
Eto naman, nagkaroon ka ng mansyon galing sa PaTARGET. Sasabihin mo, salamat sa Diyos. Ano logic yun?
Salamat sa member. <laughs>
Wala.
Nanauto.
Yung isa, yung galing sa D P W H, nagpa-blessing kay Father. Ano sense yun?
Mm-hmm.
Mabangga o hindi yun, wala namang sense yun eh. Wala namang blessed naman.
Correct.
Hindi, that was not blessed.
Yes.
Pagdating naman doon sa kabila, eto, ah, uh, uh, ang dami ko na mansion. Galing naman sa PaTARGET. No, di ba?
Mm-hmm. Mm.
Hindi nila,
Tapos sasabihin mo, salamat sa Diyos. Ano sense nun?
Hindi si hindi ano yun, hindi
hindi nila tinatanggap yun. Yun. Kaya nga sila galit na galit eh. Dahil nga gusto mo na.
I'm asking for the logic. Ganun nga, ay kinukumpara ko lang. Ay, ah, ah, tayo naman, ay, tayo naman, eh, eh, hindi nag-iisip lang.
pare pare.
Ay, ayoko, ayoko ma-demand. <laughs> Eto si Tolbadong, pinipilit ako.
Mm-hmm.
Sige na, baba muna ako ha. I love you, Tolbadong.
Eh, huwag kang bumaba.
Mag-ingat ka dyan.
Nakaka...
Hindi, nandito ako sa kwarto at uh, wala naman akong ano at baka marinig ako ng kung sino-sino mga alipores.
Sabi mo na, oh,
Ako may pinapangalagaan at ang ate ko at ang kuya ko ay nandiyan pa.
Eh, di hayaan mo, di ka naman nakikita.
oh, ano, lagay mo na.
Pagkatapos ng mga yan, sasabihin ko lahat ng mga kasingit-singitan. Naku, ayoko munang magsalita.
<laughs> Eh, di demanda daw ako ni Bonjing.
Ay, ab, ay, ay nang pag, <laughs> ay, ay, ano eh, pinag-iisip ako. Ano sa tingin mo, Mama Mary?
Demanda niya.
Ha?
Didemanda niya yung sinasabi kong Japayuki yung asawa niya.
Hmm.
Ang tanong lang naman, ang, hindi, ang tanong lang naman, hindi ba talaga Japayuki yun doon sa Japan?
Ano hindi di
At saka ano bang masama sa pagiging Japayuki?
Eh hindi nga niya matanggap yung pagiging Japayuki ng asawa niya.
Ah, hindi ako, sasabi, a, a, ako kahit hindi ako hosto, hindi ako hosto, sasabihin ko, ako na, ako na, ako na, ako na hosto, ako na hosto, ako na Japayuki, ako na callboy, ako na ganun eh. Ano ba, ano ba mas ma,